Naku mga kachika, mainit na mainit pa. Spotted ang kapuso actress na si Kylie Padilla kasama ang isang lalaki habang namimili sa isang mall. Viral ngayon ang isang video na in-upload ng isang TikTok user na kung saan makikita na palabas ang kapuso actress sa isang store kasama ang matangkad at long hair na lalaki na may mga tato sa katawan. May suot-suot ring hikaw ang lalaking kasakasama ni Kylie. Agad namang umani ng mga komento mula sa madlang netizens ang naturang video na uploaded sa TikTok. May ilang netizens na nagsasabing ang naturang lalaki na kasama ni Kylie sa video ay kanyang gym coach. "Gusto ko din po ng long hair at may tato sa kamatangkad Lord," saad ng isang netizen. "Napakaganda ni Kylie. Bagay sila. Napakaganda rin ng bag niya. Super bet," say naman ng isa. May nagsasabi rin na mukhang totoo ang mga chika noon na may nakarelasyon ang kapuso actress na isang tattoo artist at ngayon lang na-reveal. Matatanda ang unang umugang ang chika na may bago ng karelasyon si Kylie nang magbahagi ito ng mga larawan na kuha nang magbakasyon siya sa Thailand. Kaya naman ang hinala ng ilan ay ang lalaking kasama niya noon sa Thailand at ang lalaking kasama niya sa mall ay iisa. Samantala, wala pa namang inilalabas na pahayag si Kylie hinggil sa kumakalat na video. Matatanda ang kamakailan lamang ay nag-share si Kylie Padilla ng kanyang mga realization sa buhay matapos magbakasyon sa Tokyo, Japan. Sa Japan sinalubong ng aktres at celebrity mommy ang New Year at aminado siyang napakarami pa niyang nadiskubre sa sarili sa ilang araw niyang pamamalagi sa naturang bansa. Nakabalik na siya sa Pilipinas kamakailan at sa pamamagitan nga ng kanyang Instagram broadcast channel ay ibinahagi niya sa kanyang supporters ang mga natutunan niya mula sa pagbabakasyon sa Japan. Inamin ni Kylie na mula noong naghiwalay sila ng asawang si Aljur Abrenica ay talagang nakaramdam siya ng matinding takot dahil mag-isa na lang niyang palalakihin at itataguyod ang mga anak. Kayo mga kachika, ano masasabi niyo? Mukhang tama nga ang lumabas na issue noon na ang may ay third party sa kanilang hiwalayan noon ni Aljur Abrenica ay si Kylie Padilla, at iyon nga ay si Chino na tattoo artist.